Kailangan po kasi talaga maimbestigahan ito at uh, kasi maaari sabihin nila ito ay freedom of expression. Pero muli, uh, titingnan natin kung ano ang hangganan at uh, kailangan po talaga itong mapaimbestigahan kung ito po ay uh, parte na po talaga ng destabilization.
Ilan umanong retiradong general, personalidad at politiko ang nasa likod ng planong pagpapabagsak sa pamahalaan. Ito ay batay sa kumalat na post sa social media kamakailan. Bagamat hindi ikinababahala ng Malacañang ang mga ganitong impormasyon, minabuti na umano ng Armed Forces of the Philippines o A F P na imbestigahan ang sinasabing planong destabilization. Ayon kay Palace Press Officer Usec Claire Castro, ang mga naturang pangalan ay napansin na ng A F P at kasalukuyan ng iniimbestigahan ng intelligence community kung ito ay may katotohanan.
Ayon po sa A F P, uh, sa mga ganitong klaseng mga sinasabi, although ito ay nasa social media, at uh, sa kanila po, ito po ay ibinibigay na rin po sa kanilang intelligence community, iminomonitor, inaalam ang katotohanan. Hindi naman po ibig sabihin na nasabi sa social media ito ay agad na dapat paniwalaan. So kailangan po nilang i-validate.
Kabilang sa nasa listahan si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Sa pahayag na inilabas ng alkalde, mariin niyang itinanggi ang maling paratang na sangkot siya sa anumang hakbang para pabagsakin ng pamahalaan. Ang ganitong uri niya ng balita ay walang katotohanan at nakasisira sa tiwala at pagkakaisa ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Mayor Magalong, buong buhay niya ay inialay sa paglilingkod sa bayan bilang sundalo, pulis at ngayon ay bilang lingkod bayan. Ang kanya-anyang katapatan ay sa Republika ng Pilipinas at sambayanang Pilipino. Paglilinaw naman ng Malacañang, hindi pa naman masasabi na may nilabag na sa batas ang mga personalidad na nasa listahan.
Wala pa po tayo masasabi kung sila ay may nilalabag na batas. Uh, kailangan po maimbestigahan to na mas malaliman.
Nel Maribojoc, U N T V News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.